Maayong adlaw kaninyong tanan! Ginigiba na nga po ang bahay or dating bahay ng ating mga alaga. So ayan, gigibain na po siya kasi tatanggalin na siya dito kasi dito banda ay gagawin na siyang gulayan para gulay dito. Tapos diyan, kukuha lang ng fish. Tapos doon naman yung mga manok. So, tingnan natin ang mga pagbabago dito sa ating dating bahay ampunan. <laughs> Charot lang. Tingnan natin. Hala, gra- ganyan kagaling si Inday. Ganyan kabait. Hala!
Palit sa kwan mi. Sa seedling. Basta, peta seedling.
Halapak. Halapak. Hala, galing mo, Inday. Hala! Dito na yung magiging bahay ni Inday. Ay, mga itlog niya, oh. Kawawa naman. Hala, wala lagi na nabuak. Hindi na mapipigilan ang ano. Bo, ayaw ko na ng kawayan, bo. Sayang mo na ilang hulupanan. Oh. Paglansang-lansang sa gilid. Yay! Pila ka bulan hindi nag-ulan, no?
Duwa.
Huh? Simula ng December pa, no?
Oh.
January, February, March, April. Yay! Asa na sila? Halika, halika na tao, eh. Ayan po ang sitwasyon dito sa Selda fourteen. Ayan po. Ang mga kandingon natakot sa ulan at lamig. <laughs> Ayun ba kanilang mayor, oh, nagbihis na po magpapa.
Oy, oy, naligo ko, oy.
Sino?
Naligo mi.
Mayor.
Tinday man ko.
Mga illegal possession of ugly face. So ayan, nakabungkal na nga dito banda. Dalawang pot po ang gagawin natin. Dalawang pot, dalawang pot na po ang nagawa at hanggang dito po yan siya guys, yung gulayan natin. So binungkal na po nila at bumili din pala si mama ng mga sako-sakong lupa na malambot para naman sa uh, maganda ang kanilang tubo sa kanilang pagtanim natin ng gulay. So ito pa pala yung mga pinag ano mga sinunog na mga ano, yung mga kahoy-kahoy, yung iba. Tapos ayan, tapos lalagyan lahat yan dyan para naman maganda ang tubo ng ating mga halaman, bungkalin ng bonggang-bongga at haluan ng pataba. At para mas maganda. At ayan yung fish pan natin, may mga dahon ng aratilis. So kukunin yan mamaya. So ayan yung fish pan, dito yung ating gulayan at doon naman yung ating mga alagang hayop sa likod. So ayan, antayin natin kung ano maging itsura nito.
And bisitahin naman natin ang ating mga babies. Hello sa inyo. Kamusta kayo? May nagsabi daw pala, hindi daw pala maganda ihalo yung pabo sa mga pato. Alam niyo ba ilang beses nang nangitlog yung mga pato? Kinakain ng pabo, tas yung mga itlog naman ng pabo, nung namisa na siya, anim yung anak niya. Parang namatay lahat kinabukasan. Siguro kinakain nila. But anyway, hindi pa talaga silang lahat nandito kasi eh, yung iba ay nasa labas pa talaga. Ang iba mga maliliit pa nandun. So, ayan sila. Nag-enjoy naman siguro. Enjoy ba kayo dito? Nilagyan ko nga pala ng ano, ng anong pangalan nito, mga uhot na to. Yung rice hull. Para naman kahit papaano ay meron silang kahig-kahigin. Yay! Alok, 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 alok! O, diba? Tapos maglagay kami ng mga pugara dyan or mga itluganan niya. Meron tayong mga maliliit. Hi sa inyo! Kamusta kayo? Namatay yung isa dito. Kawawa naman.
Maestro na maestro na mo si Barcino kay gara-gara raw to yung Madam Dino na inang ibutang sa card. Butan biya to Madam Dino.
And thank you Lord, it's raining. Nabasa ang ating mga lupang binungkal. So, pinapatubigan namin siya para lumambot. But now, it's raining. Happy rin yung mga tilapia doon. Yay!
Eh, Pilipino niyo.
Pilipino or Pilipino?
Ang tawag nito? Kanang... Lain mo, ang, ang sada unta. Punta na nato ni kuan niyo, poste poste one, two, three, four. Then po one, two, three, four. Para dinhi ang patula og pipino kay mukatay man na sila. No? Dani sa kanto ba? Balon to. Sa duha ra gyud ka linya gud, duha ka linya. Para so, ang unang itatanim namin ay talong kasi hindi siya gumagapang. Wala pa. Hala. Ba't ganito yung color ng talong?
Baka color blue yan na talong.
Blue lagi.
Kasi nanay ko na anak siya.
Blue ilang talong siguro ano pagawa. Pwede man na isabwag sa ano, danay rin eh kuan. Pag seedlings na siya.
Tama na buti tulo ka buok. Dito sa dayon tulo.
Tulo ka buk tagsar mo na ah.
Duwa lang.
Duwa lang.
Di, pwede man siya ana ang lugar. Magdagan na siya dana dayon. Pwede siya naon dayon ibalhin dayon ana isa.
Oo. Nagmanubo na.
Bahala na yun basta kay matubo siya. Nadagan kay ni ba?
Blue, no? Blue.
Blue ang talong. Maganda itong talong kasi ang pipino magaling nga ilokong ilo na lokongon pa na di ba?
Pitsay mo ikaw ron, kaduha pag
Oo.
Pag tumubo, ibalhin dayon. Di ba sila ni Papa ila man ang lukongon tabim? Tananaw sa dahon sa saging. Ang seedlings.
Ay, rin ni man. Pitsay, pitsay.
Dili ante pipino. Okay na ni siya, dili lang nilabtan diri kapita.
Ito, di ang mga kailan. Bantuan.
Ha? May mga ginabasan.
Bantuan ang alam mo.
Doon na dili eh.
Abono na tawag ana ay dili. Tawag ana mang? Sa Bisaya.
Compost pit.
Kumha?
Compost pit. Mga kuha ng kamuti. May para dili kay magahi ba. Ano kung namin sila diya? Nay ka ba ni kinit man good laki? Ha? Awatan? Ayan, at malinis na rin. Ay, natanim na namin yung iba at nalinis na rin at nawalis. Malinis na siya. Ooh. Sarap ng ulan, oh. Tingnan natin yung... Ah. Hi! Hello, taga saan kayo? Taga Cagayan de Oro, hello!
Greet naman, sir, kay happy birthday, Ma'am Incabo.
Ha?
Birthday.
Awa ko'y labot, birthday na ako. Ako nag-greet. Sarap lang. Happy birthday kay? Happy birthday sa kanilang principal, si Miss Adelina Encabo. Happy birthday po sa inyo. Please, tanggalin niyo na po sila. Charot lang. <laughs> Happy birthday. Sayang wala pa kayo. Dito wala siya dito, di ba? Wala. Hello, mabuhay mga teachers! South City Central School! Ay, ma'am, hindi ka kasali, ma'am. Charot lang. <laughs> Timing talaga umulan. Bye! Oh, ang sarap pag umulan talaga dito kasi walang init. Nabisbisan ng ating mga halaman. Mama Mary is smiling. Ay, thank you Lord for the rain after three months. Ngayon lang talaga umulan. Sobrang init po lagi dito. Yun nga lang, ang nagsasuffer yung solar lights, hindi sila masyadong maliwanag later. Hi! Hello! Hello, si Katrina. Katrina, friend kayo? <laughs> Ah. Ayan no. Thank you Lord for the rain. Nabasa ang aking mga plants. May miss ko to kasi pupunta ako ng Manila for two to three months. And sana pagbalik ko sobrang kapal na nito at green na talaga lahat dito. And it's raining. Oh, ang ganda. Thank you Lord for the rain. It's a blessing for all the plants and the animals na very thirsty. Ayan, pagbalik ko dito from Manila, siguro lahat na to green na to dito banda, pati dito. Ayan. Tingnan nyo kung gaano ka kawawa yung ano namin halaman dahil sa init. Namatay siya, nag-brown na lahat. So yung iba nakaka-survive naman siya. Pero the rest talaga nagba-brown. Ito surviving pa rin. Ay, thank you Lord. Ang ganda pa ng mga flowers doon. Oh. And naulanan nga siya ng malakas at maganda na siya. Hindi ko nakuhanan sobrang lakas ng ulan. So ayan, apat na po yung linya at hindi pa po tapos yung doon. Yan, tutubo na yung mga tinanim natin.
Go! Exam na ako dili.
Bye-bye.
Murag siya og kuan.
Dugay kayo Ria. Gutom na kayo mi.
Wala pa nag alas tres, Ginoo ko alas dos pa.
Mao pa lang ang naluto, magluto pa otro.
Dugay pagkahuman mura na naluto. Bako.
Ako magbutang sa uban yang be.
ten ra gani ang atong kuan molder. So.